Para sa mga balita subong nga adlaw. DPWH nanindugan, wala sang kakulangan sa safety measures sa Killer Curve. Ang Department of Public Works and Highways nanindugan nga wala sila nagkulang sa pagbutang sang safety measures sa dalanon nga ginbansagan Killer Curve sa Barangay Igbocagay, Hamtic, Antique. Ini ang ginpabutyag ni Engineer Bernadette Oy, District Engineer sang DPWH Antique, matapos mahulog ang isa ka bus diri Martes sang hapon, Disyembre 5, nga nagresulta sang kamatayon sang 18 ka mga individual. Suno kay Uy, matapos sa nagluntad nga aksidente sang isa ka public utility vehicle sang 2022, gilayon sila nagpatakod sang concrete barriers sa lugar. Luwas pa sina, nag-install man sang street lights, warning devices, kag signages ang DPWH. Ginabulubanta 1,000 nga motor vehicles ang nagaagi sa nasambit nga ruta kada adlaw. Para kay Uy, nagapakita ini nga angkop ang design sang karsada kag indi dapat pagbasulon ang DPWH sa natabo. Sa baylo, ginhambal ni Uy nga dapat balikan man sa mga motorista ang ila driving skills para malikawan ang aksidente. Mga estudyante sa Lambunao na-food poison. Mga estudyante sang West Visayas State University College of Agriculture and Forestry sa Lambunao, Iloilo ang na-food poison. Base sa inisyal nga report, ang mga estudyante nakabatyag sang pagpalanakit sa tiyan, lingin sang ulo, kag pagpalanuka. Ginpasuni, nakainom ang mga ini sang tsokolate nga may gulaman halin sa kantin sa sulod sa nasambit nga eskwelahan sadtong Martes, Disyembre 5. Padayon pa nga gina-validate ang ini nga impormasyon. Sa karon, nagapadulong na ang Iloilo Provincial Health Office Provincial Epidemiology and Surveillance Unit sa lugar para mag-imbestigar. Bag-o nga Iloilo City Local Housing Office Head ginpakilala. Ginkumpirmar na sang Iloilo City Council si Attorney Peter Jason Millare bilang bag-o nga head sang Iloilo City Local Housing Office. Si Millare ang gin-appoint ni Mayor Jerry Treñas. Antes pa ang iya pagpungko, ginaplano ni Millare nga maghiwat sang survey o kon geotagging sang mga informal settlers, ilabi na gid ang mga nagapuyo sa mga danger zones. Plano man sang opisina nga kuhaon ang listahan sang informal settlers para matagan sang relocation sites, lot awards, kag housing units. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-PN.
For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.